Ibong Adarna. Panawagan ng May-akda. O Birheng kaibig-ibig, ina naming nasa langit, liwanagan yaring isip nang sa layo'y di malihis. Ako'y isang hamak lamang, taong lupa ang katawan, mahina ang kaisipan at maulap ang pananaw. Malimit na makagawa ng hakbang pasaliwa at ang tumpak kong ninanasa kung mayari ay pahidwa. Labis yaring pangamba na lumayag na mag-isa, baka kung mapalaot na ang mamangkay di makaya. Kaya inang matangkakal, ako'y iyong patnubayan na mawasto sa pagbanghay nitong kakathaing buhay. At sa tanang manariritong nalilimping maginoo, kahilingay dinggin ninyo buhay na aawitin ko.